Maayong adlaw sa tanan, ubani ko ninyo sa akong pag-duty kani nga video kay paingon ko ani siya sa akong hagi part-time man karon. So mao diay ni ang among gipuy-an diri dapit, kanang layo-layo mi sa city, so magba kay na kailangan ko mag-bus. Duha diay ko kasakay, no, mag-bus. Tapos mao ni ang duol sa among accommodation. Naa pod ay diri na kanang mura siyag Petron nga mga grocery. So daghan pod ay gatrabaho dira nga mga Pilipino. Tapos sa baklayon na nako pag paingon didto sa kanang bus station para maghulat ko kay magbus man ko paingon didto. So ang bus diay kay layo-layo pud ang biyahe, mga 30 minutes. So kailangan ko mag-advance always og kanang oras para dili ko mataranta og dili ko maaligaga kay kanang kapoy na kay mataranta ka. Tapos mao na siya, maghulat lang ko dira. Tapos dapat alam nimo kung ang kanang mga schedule or mga bus timing para dili ra kay ka makuan, mayawaan. While gatambay diay ko, nakakita diay ko og part-time diri. So swertian lang pud diay gud ang kanang part-time diri, no, sa Croatia. Dili tanan nga kanang gahulat og work permit naay part-time. So naswertian lang siguro ko. Oo, gihatag sa ako siguro to, para sa ako siguro gyud ni siya nga part-time kay kanang nikalit nang kog chat nga kanang sa groups man to nako nakuha tay na ana ko nga kanang kabayan, naa pa bay part-time? So si kabayan po diay is dito po siya nagtrabaho, tapos na-approve na diay ang iyang working permit. So mao to ako ang nakapuli sa iya. Naswertian lang gyud ko aning panahon na nga nakakuha pa kog part-time. So wala ra kay ko na stress. Murag ang akong feelings is happy og sad. Happy ko nga naa ko'y part-time, tapos sad ko kay kanang natambay ko, pero okay lang. Dili ta tagaan og problema nga walay solusyon. So kinahanglan lang gyud nato na mag think positive lang gyud ta always para dili ta ma-depress kay bawal sa mga OFW ang ma-depress depress kay layo kay ka sa imong family. Tapos ang laban nimo diri ay walay makatabang kundi ikaw lang gyud. So kinahanglan nimo maging strong sa tanan nga mga problema nga moabot sa imuha diri sa abroad kay dili tanan same ang ma-experience. So lain-lain ta og ma-experience kay lain-lain man pud ta og trabaho, lain-lain ta og mga employer. So mao gyud na ang atong huna-hunaon before ta mag-apply, dapat 100% nga ready na ta sa tanan-tanan, sa kwarta, physical, emotional ug sa tanan-tanan na nga kuan. Dapat ready ka para dili ka makuratan pag abot diri kung naa in case mapareha ka sa akoa. Kabalo ko dili lang kay ako ang naka experience ani. So daghan pud ay no, kung magbalhin diay kag employer, inani gyud ang kasagara gakahitabo diri. Dili ka maka-start once nga dili pa ma-approve ang imong kanang working permit. So kailangan to siya ma-approve, tapos dito na dayon ka i-apply og kanang ID nimo, tas mag-medical na ka, tapos ayha na dayon ka ibalhin dito sa imong employer in nga accommodation or sa imong trabahoan. Para sa akong experience diri kay mas okay ang kanang naa kay agency diri sa Croatia ug naa pud kay agency nga counterpart didto sa imong gi-applyan. So ako diay no kay kanang kuan diay ko, gikan diay ko sa Qatar, so cross country. Sa cross country diay ko nag-apply ani no, sa Qatar diay ko gikan. So mas dali ang process pag kanang cross country. Unlike kung sa Pilipinas ka, pero ay sa Pilipinas, pero legit man ang mga agency didto. Pero ang kanang kuan man gud ani, ang mga agency or mga consultant is kwarta-kwarta. So kung dito ka sa mga Middle East, mas dali ka ma-process ang imong papeles kontra sa Pilipinas, murag mag 1 year. Sa ako diay ang akong application process niabot og 4 ka bulan. Dayon nakaanhi na dayon ko diri. Actually, dugay na unta ko moanhi diri, pero wala ko nag kanang dali-dali og decision kay kanang dili ko gusto nga kanang magka-problema or magsisi ko pag-abot nako diri. So mao to, nung time nga naa na akong mga kauban diri, naka-decide na ko nga kanang dugay na sila diri na okay man daw ang country. So ako pa siyang gi kuan, murag pangutana-pangutana pa ko, okay ba dira? So ana sila, okay daw. So mao to, katong naka-decide na dayon ko kay kanang nag-strict na ang among company, dayon stress na kaayo siya, not happy environment na. Mao to nag-decide ko nga kanang mag-apply na ko diri. Tapos mao to nadawat mi duha sa akong kauban. So duha diay mi kanang kakauban diri ka batch, katrabaho gid nako to siya sa KFC. Karon kay naa siya sa factory worker. So ako kay naa ko sa hotel, tapos nagpabalhin na po dayon ko karon sa grocery sa akong bag-ong employer. So mao na ang inyong kanang hulatan or abangan pa sa akong mga drama sa akong kinabuhi diri nga akong gina-share. Hinaot naa moy makuha nga mga ideya sa akong journey. Okay man diri, murag naa lang ko sa Pilipinas. Karon diay diri is pa summer. So pagpa summer pud, pagpa summer diri, daghan kay trabaho nga mag-open kay kanang daghan pud kay sila mga tourist destination diri sa Croatia.
Gikan na pud ay ko dati sa kanang Saudi Arabia, nag-work pud ay ko didto for 2 years. Sa ang akong trabaho before kay kanang kuan sa Can Copy Restaurant. Kuan na siya, kanang sister company sa Kodo Company. So 2 years na ko dati didto. Way back 2010 to 2012. Tapos nibalik na dayon ko sa Pilipinas kay kanang ang akong visa ato kay kanang bawal siya sa akong gitrabahoan. Ang gihatag sa ako magud sa agency dati is ready visa na construction, tapos sa restaurant ko gatrabaho. Mao tong niuli lang dayon ko. Tapos dugay-dugay ko nagbalik diya pag abroad. Tapos nagkuan diay ko, nagtrabaho diay ko dayon sa Mang Inasal more than a year. Tapos nagtrabaho dayon ko sa Gerry's Grill. So na regular diay ko didto. So dugay-dugay pud ko ang pagstay sa Pilipinas, mga 5 years pa ko ay dayon ko nibalik. Tapos nakapagtrabaho dayon ko sa kanang Robinson Place Iligan, sales associate ko sa sapatusan. So kami ang pioneering didto. Dayon dito na dayon ko nag-decide og apply og balik kay kanang sa Pilipinas manggod kay murag dili gyud ko katabang sa akong mama ug papa kay kanang igo ra gyud sa mga akong pang adlaw-adlaw nga panggasto, pangbayad sa boarding house, kaon. So wala gyud ko'y matigom ug dili pud ko kaayo kahatag sa akong mama. So mao to nag-decide ko paadto Qatar. So nadawat ay ko sa Qatar, sa KFC ay ko nagtrabaho. So 5.9 years ko didto. So dugay-dugay pud biya ang akong pag serbisyo dito sa Qatar. Mao dayon to kanang nagbukas diri ang kanang mga Pilipino nga okay na ang Croatia. Mao dayon to nag-apply na ko diri dayon. Mao to ang akong time nag-apply ko ato mga Ramadan time, tapos naabot dayon ko diri mga September. So 4 months ang akong process sa akong application pag-abot diri. Tapos akong first nga kuan kanang trabaho diri sa hotel, sa Sheraton Hotel. Dito ko na-assign sa Dubrovnik. Dayon kay kanang ang winter diri kay mag-close man ang mga isla, so nag-close ang among gitrabahoan. So gibalik na po ko diri sa city. Mao to nagtrabaho na po ko diri sa sister company kay gi-endorse na ko sa akong chef kay okay man daw akong performance. Mao to gihatag ko nila diri sa sister company sa Zonar Hotel. So nagtrabaho po ko diri ato Mga pila pud ka bulan. So ang kapoy lang ani kay kanang daghan kay mga gamit sa pagbalhin-balhin, lisod kaayo. Mao to, tapos na mao na dayon tong nahitabo kay na kuan man ang akong murag napaso ang akong papeles diri, nagka-problema. Mao to nag-ana ang nag-chat ang agency nga mag-stop sa daw ko basin magka-problema ko. So mao to dayon naana ko, ibalhin na lang ko ninyo kanang bag-ong company para magka-ID ko. So mao to nagpa-interview ko, dayon nakapasar ko. So ang akong bag-ong trabaho is sa grocery store. Working pa, naghulat pa ko sa akong papeles na ma-okay tanan. So mag-process, ang akong waiting is working permit. So ang process pud ay sa working permit diri karon is 1 to 3 months pataas pa na siya, depende kay kanang dili man na siya hawak gud sa mga consultant or agency, kay kanang sa government man na siya or sa police station na na siya. So maghulat nang gyud ta ani ha og kanang ma-approve na. Pero okay ra, dili ra gyapon kay ko ma-stress. Ako na siyang gilingaw-lingaw akong kaugalingon kay basin mabuang ta diri kay layo ta sa atong family. Dapat ha, enjoy lang nato ang life, bahalag kanang naa tay mga struggle o mga problema nga niabot sa atong kinabuhi. So naa gyud na siya mga kuan, solusyon. Dili lang ta magpa papildi sa mga problema. Mao lang gyud na ang akong kuan sa inyo ha nga mahatag nga ideya. Diri na lang diay kutob ang akong mga chika sa inyo sa akong about sa akong mga experience diri.